Good morning! Papasok na ako sa work at yan, may naglilis ng sidewalk natin. Parang nagdababacuum yata yan.
Out from work. Pero may dadaan muna ako sa bayan. Inuutosan ako ni Lolo. Kasi meron tayo pag-uusapan. And mamaya ko yung ikikwento sa inyo yung aking nalaman. And mamaya na lang. See ya! And papalapit na ako sa bus stop. Parang wala pa naman yung bus ko. Ano, ang ikikwento ko sa inyo, may pupuntahan na ako at may babayaran na ako. Kasi si Lolo, dinatnan ng letter. And I'm so impressed with the system in here. Grabe. Pero nyo, nakalagay doon sa letter. Nakapangalan kay Lolo. Police! <laughs> Police! Grabe. And syempre, once na makareceive ka ng parang alam mo na expected na ni Lolo babayaran. Kasi nagkaroon siya ng violation. And parang andyan na yung bus ko. Mamaya, kikwentuhan ko kayo mamaya.
And mamaya na tayo magkwentuhan about sa police at mamasyal muna tayo dito sa bahay. Dumaan ako dito kung saan tayo nag-event nung isang gabi. And yun nga, hindi ko na-capture to kasi nagmamadali. Pero dito muna tayo sa kapitbahay, ang Lower Hutt War Memorial Library. And tingnan natin ang loob kung anong meron dito. And eto na tayo sa pull at push. <laughs> Oh, diba? Ang ganda! Yes, ito yung sa harapan ng ating pinagprograma ng isang gabi, ang Little Theater dito sa Lower Hutt. And ang ganda, diba? And panoorin niyo po yung ating video doon.
And andito na ako sa aking destination. Hindi nyo pala kita ko. Diyan ako pupunta. Pero umuwi muna ako kasi napagod ako. Naglakad ako. Namasyal muna ako dun sa park. Then dito na tayo sa Westpac. Let's see, let's see. Ah, uh, mapalaban naman ako sa English yan. Basta may reward na. <laughs> Mamaya na ako uwi. Mamasyal muna ako sa Queensgate. Ayan. So, mamaya na ako uwi. After nito. Sana matapos ko agad. Oh my no. <laughs> Oh my, oh my God naman. Sosyalan pala ito. Bangko pala i-teach. At tingnan niyo naman ang kanilang pa tambayan. And magta-try pala akong ano. Ah, meron palang sounds. Mamaya na. And andito ako sa pharmacy dito sa mall. Trinay ko kung tunay nga talaga na free yung aking maintenance na inhaler. Tapos tinanong ko na, free daw. So mag-iintay lang na fifteen minutes. Ano pa baga? fifteen minutes sa one five pesos. So okay, naka-free tayo. Bale, ano, dahil maintenance ko yun, kaya fresh ko siyang ma-avail dito sa New Zealand. Very, very good. Very, very nice. Bale, yung inhaler na yun, parang mga three months ko na gagamitin. Pero parang na-experience ko dito, medyo may times na two times akong inaatake ng asthma. Pabalik lang ako lagi kay doktor para magpa-prescribe kasi kailangan ng reseta. And free lang yun. Sasabihin ko lang kay doc na magpapaprint ako ng aking prescription. And let's wait na. Very good yun. I got it! Grabe! Magkano yung natipid natin? And pasyal. Pasyal muna tayo. Siyempre, siyempre.
And katapat nga nitong ating pinuntahang pharmacy ay andyan ang Specsavers. Diyan ako nagpa-sukat at nagpa-check ng aking mata. So yun nga, hindi na ako nakapag-video no kasi lulang-lula na ang lola nyo. So gagawin natin ang pagsusukat ngayon. Titingnan natin yung mga sinukat natin noon. And tingnan nyo kung bagay sa akin o hindi naman talaga.
And magsusukat tayo ng salamin kung alin ang bagay sa akin. May promo sila at mamaya na natin pag-uusapan yung promo. Tingnan muna natin kung alin ang bagay sa akin. Kasi baka nga naka-promo, di man bagay sa akin. Tingnan natin.
Parang dito sa panlalaki may kakasya sa akin kasi yung salamin ko. Kita nyo, sikip dito. Baka sa lalaki ako makakahanap. Let's try. Oh ha, bagay ba? <laughs> Hindi bagay. Ito kaya? Oh, cat's eye na malaki. Ano sa tingin nyo? Hmm.
And ang isa pa sa dahilan kaya hindi rin ako nag-video kasi nawala na akong gana kasi ang tagal ko kasi mamili. Siyempre, katagal mo nang gagamitin yan. Siyempre, ang piliin mo na lang yung talagang komportable ka at yung gusto mo talaga. And so yun nga, dahil kasama ko yung dalawang boys, nainip na sila sa pamimili pero wala silang magagawa. And syempre dahil mukha ko to, kaya dapat ako talaga ang pipili.
Kasi
Kasi yung may mga salamin talaga na mabibilog na hindi talaga pwede sa ating mga pisngi. Kasi lapat na lapat sa ating pisngi, eh wala naman tayong ilong para mag-push pataas. So mag-react mo, wow! Pero maganda na. <laughs> Pero basta, ang gusto ko kasi maliit yung frame para hindi masyadong halata sa mukha natin na nakasalamin tayo. Yeah, parang ganyan. Pero ano pa rin, lapat pa rin sa aking pisngi. So, hindi talaga pwede sa akin yung round. Dapat talaga ay square. Tapos, nag-try na rin ako ng cat's eye, pero walang magandang cat's eye na nag, wow! Nagbagay sa akin. So, nag-try-try na rin ako ng mga shades kasi may mga shades nga na may grado din. And yan, katulad niyan, lapat na lapat. Wow! <laughs> Ang ganda! Pero hindi talaga ako nag-shades. Pero nag-try lang ako. Yan. Hindi ko alam kung makakapag... Da, parang nalulula talaga ako sa shades. Pero pagdating ng panahon, baka masanay din ako sa pag-shades. So, umuwi na ako at napansin ko nga itong aming kinutab ni Lolo. <laughs> Kinutab, triname. Pero bakit ang ganda ng kapitbahay, yung amin may dry-dry. Pero in fairness, unlike sa noon dati, di ko pala na videohan yung dati, ay luminis-linis naman siya tingnan. And pagod na pagod ang lola nyo. Buti na lang may nagdala ng pamerienda.
What's that?
Pancake di Palacio.
<laughs> Hindi pa rin.
Pancake, pancake di Palacio.
Patikim. Nasaan ang kape?
Bullshit mo.
Kaya lang pinatayo ako at videohan ko daw siya.
Hmm? <laughs> Kaya ba?
Pa-empress.
Sige, malaglag yan. Ano yan?
And sumunod na araw naman, iba na naman ang ginawa.
Oh, may patapings pa.
Puding negosyo.
Saan galing chocolate niyan? Yung chocolate mo na naman. Patingin nga. Patingin. Napicturean mo na. Hindi eh. Sige. Sigurado ka dyan. Wow! Ano, puding? Puding nga yan. Tama. Wala kasing date. Puding. Puding. Next na isa para makita Yun, pudding. Tikman mo nga kung masarap. Ah! Yung chocolate yan, pumayat na. And good afternoon! Hindi pala ako nakapag-lipstick, pero hayaan nyo na. Ano, wala akong pasok kanina pa pero hapon na ngayon. And feel ko na dapat ko na mag-practice. Dapat ko na mag-practice. Dapat na ako mag-practice para sa red carpet gala natin para bukas. Pero sa buhok, kahit sa makeup ko, ano na lang, sa buhok ako may problema. So, anong gagawin ko? May napanood ako sa YouTube, pero hindi ko alam kung kaya kong gawin yun sa sarili ko. And itatry natin. Panoorin nyo kung kaya ko tong gawin. Tapos, pero hindi ko rin naman alam kung, kasi may pasok pa ako sa umaga. Lalabas ako ng alas dos. Makakauwi ako dito bago mag three. Maglalaba pa ako. So, matatapos ako baka mga alas kwatro pa. Tapos, ang party namin dapat daw nasa shop na ng before six. Ano kaya? Makakapag-ayos pa kaya ako ng buhok nun? <laughs> Kaya hindi ko alam kung, kung makakapag-ayos pa talaga ako or baka magpony na lang ako ng usual nating itsura. And so, gusto ko panoorin nyo ko. Try na natin yung isa kong naalaman. Yan, ganyan ang posisyon natin para mas kita nyo ang mga pinagkagagawa ko sa buhok ko. Tapos tatalikod ako sa inyo. Yan, ganyan na lang para wag na natin antong bangko kasi mahaharangan ang aking pinagagagawa. So, nakabili na ako ng aking damitan Rio, la, yung pin, and may brush ako ditong maliit. Ito yung pag yung kulot na kulot. And let's go. Try na natin yung dami ko napanood pero hindi ko alam kung magagawa. I-try na natin yung isa kong parang madali-dali para sa akin. One. One. Suko na ako. <laughs> Whoo! <laughs> Two. <laughs> Let's try.
Ayaw ko na. <laughs> And i-try pa natin. Nakakangalay! Pa talaga. One more try pa. Ay, sus ko, para maglalaba lang. Grabe. So, anong gagawin ko? Ponytail na lang. And last ko ng option talaga. Talagang talaga na. Last na, last na. Tingnan natin. Ang hirap nitong nakasalamin ka pa. Kailangan mo pang alisin. So, hatiin natin ang ating buhok. Last ng try. Pag hindi talaga uubra, ay no na lang. So, try natin tong sa lapid.
Huwag mo pa buko. May isa na tayo. Huwag ka hindi mo nakikita ang iyong dapat kitain. Ah, ngalay na! Ah, oh, tumalsik pa. Struggle is real. Ah. Ano ba ang itsura? Then, ang gagawin natin, pony natin. Ah. Wait, magsasalamin muna ako. Anong itsura? Sa likod, tingnan natin sa likod. Ano itsura pa? Tapos pony natin. Gusto ko sana sa yung pony sa buhok ko. Pero parang hindi na mangyayari yun. Tingnan natin kung pony natin yung tira. Tapos, sayang kung napahaba ang ating ano. Uh. Tingnan natin kung may kaayusan. Ang pangit kasi nung hairpin, nabuka. Oh, nabuka. Hindi kayang i-hold ang buhok. Ba yan? Kaya ka nga nag-hairpin. Ah, feel ko magulo. Oh. Sus ko day. Wala na to. Ano na? <laughs> So, kung na ako nalulula na ako. That's all for today's video. Mag-ponytail na lang tayo. And good morning. Hindi ko na kayo nabalikan tungkol dun sa kay Lolong, ano, yung binayaran ko. Ito. Yan, nabayaran ko na siya. May dumating siyang letter. Tapos, yun nga, nakita ni Lolo, Police! Yun nga, sabi niya, naku, babayaran ito. Kasi nagkaroon siya ng violation sa over, overspeeding. At ang galing, kasi may nakikita nga tayo doon sa mga kalsada, may mga nakapost doon, nakaposting, merong numbers, numbers. Yun pala, chinecheck yung speed, speed mo. Tapos, ang merong road na ang speed limit ay fifty lang, merong forty, tapos makikita mo dun parang green, tapos pula, basta ganun. <laughs> Basta yun, kaya sabi ko, anong number yun? Tapos pa, ha, papalapit kami paiba ng paiba. Yun pala, yung nakamonitor yung ating speed. Tapos, ang sabi dito, Ang naging violation ni Lolo ay, nasan yung speed limit? Hmm, ang speed limit lang ay fifty. Eh, naging fifty-nine si Lolo. Napicturan siya. So, meron siyang violation na exceed na nine, nine kilometers per hour. So, yun nga ang binayaran niya na thirty dollars lang naman. Buti naman thirty dollars lang. Pero sana ay wala yung gayon, ano? <laughs> Ta-, tapos nakalagay dito, naka-indicate dito kung kailan yun, kung saan, kung saan siya napicturan. At ang galing, kahit walang, walang, kahit walang police, naka-monitor ka. Tapos yung minsan may nakita din ako sa isang street na merong smiley. Sabi ni Lolo, pag daw okay yung speed mo, naka-smile. Pag daw naka, naka nag-over ka na sa limit, ay nakasad yata or galit yon gayon. May gayong, may gayong nagmo-monitor. Ang galing. Biruin mo, nananahimik ka lang sa bahay nyo, tapos bigla kang dadalhan, padadalhan ng letter na kailangan mong bayaran. Siyempre, pag may ganito, siyempre, actionan mo dapat. Kasi meron one month to pay naman to, pwedeng online, pwede dun sa kung saan pwede. Ako nga, dun nga nagbayad sa Westpac Bank pala yun. Tapos, ayun, okay naman. Kasi nga dapat mong bayaran. One month naman ito. Kasi tapos, baka magkaroon ka pa ng penalty. Baka lumaki pa ng lumaki. thirty, thirty dollars. So, magkano yung mga, mga nine hundred plus. Yun, dahil nga dito ay nine, nine, thirty-three pesos ang isang dollar. So, mga nine hundred plus din yun. Eh, kung tumaas pa yun, sayang din, di ba? Sana naipamili ko na. Doon sa aking maintenance. Yes, nakalibre nga talaga ang lola nyo. At chinek ko siya kung pareho. Yung packaging, magkaiba. Yung, yung box, magkaiba. Pero yung pinakang laman, pareho siya. Yun lang sticker na nasa gitna, nung naka-label. Medyo parang iba. Pero yung contain noong gamot, pareho lang ang nakasulat. Kaya yung pangalan, yung label, kung ilang dosage, pareho lang. Magkaiba lang sila lang ng papakita ko na nga sa inyo. And yun nga yung letter. Tapos ito yung ating inhaler. Ito yung bili ko sa Pilipinas. Yan. Pareho naman. Tingnan natin yung loob na rin. Ayan. Ito naman yung loob niya. Magkaiba pero pareho. Tapos ito, kung makikita nyo ay, yan ang two fifty Diskus. fifty M G, M C G, two fifty M C G. Tapos ito naman, two fifty, fifty microgram. sixty din siya. sixty doses. O, yan. Yan yung inhaler ko. Magkapareho naman, diba? Buti na lang. And libre, libre, libre. Nabibili ko yan sa Pilipinas one five. O, di na masama. Mabuting mabuti. Yun nga, nung bumili tayo ng dress para sa ating, para sa ating, ano nga yun? Party, annual party ng, ano, dalawa yung binili ko. So, ito yung isa kong binili.
And meron din nga nagbigay sa akin ng mga dress at ito yung isa. At yung mga nakaraang nakikita nyo sa akin, napapansin nyo ba? Yes, thank you sa
Abangan nyo yung aking magiging dress sa ating annual party. And abangan nyo na lang yung dahil ini-edit ko pa. Nang yes, nangyari na yun. At ngayon ay padagdag ko na lang video ito sa video for today natin. And yun nga, nagka-delay-delay na nga ating paggagawa ng edit ng video kasi nakailan na tang ay tayong araw. Eh, basta, ang mahalaga ay naipatas natin ng maayos-ayos. <laughs> At karagdagan na lang ito dahil nga kulang pa tayo sa ano, sa mga explanation, sa mga nangyari sa vlog natin. And ini-edit ko pa nga yung ating annual party. Tapos nagkaroon tayo ng, ng musical. And watch out nyo na lang. Siguro bago nyo mapanood ito ay mapapanood nyo na yun. And ganun ka-hectic. Anong, naka isang linggo na hindi ko pa na-edit ang mga dapat kong i-edit. Kasi nga busy tayo sa work. And yung mga kasama ko dito, mga naglayasan. Today is Saturday nga pala, si Rapa Boy tulog pa. Si Lolo walang work pero nag-DoorDash. Tapos si Tito Brian at saka si Tito Erwin ay nasa, nasa work. May work sila. Tapos yung dalawa na mga youngs dito ay umalis din at nag-isda. So ako lang ngayon ang alive. And mamaya ipagsamba na natin. And si kita-kits na lang sa mga susunod na mga video. And bye! Balik na ulit ako sa pag-edit. Bye!